Okay, chika time. Bago ako pumasok sa aking trabaho, meron pa akong 47 <laughs> minutes. Maybe 30 na lang kasi maglalakad pa ako 10 minutes. <coughs> Ayan, mas mabuti ng maaga kasi ang hirap makakuha ng parking dito sa pinagtatrabahuhan ko. Grabe, ang laki ng parking pero halos punuan lagi. Yun. And yun, nakahanap naman ako meron pang space dito available na tatlo sigurong spot. Nakuha ko, or 1, 2, apat na spots, nakuha ko yung isa. Okay, magkwentuhan muna tayo bago ako pumasok sa trabaho. Ito ang ikukwento ko. Yung katrabaho ko na natanggal after 20 years sa service. 20 years na pagtatrabaho niya sa hospital. Grabe, parang napaka-unfair ng ginawa sa kanya. Marami yung nagsasabi na unfair daw yung ginawa sa kanya kasi bakit daw bigla na lang tinanggal, nang wala man lang warning, wala man lang, anong tawag dito? Hindi talaga makatarungan kasi yung ginawa sa kanya eh. Oo, inaamin ko, nagdasal naman talaga ako na sana mabawasan yung bully sa trabaho ko. So, nabawasan nga, pero hindi ko ina-expect na matatanggal siya, no? Ang in-expect ko lang naman is mabago ba yung patakaran, mabago yung the way na magtrato sila ng mga katrabaho, parang ganun. So, masyado siyang, medyo naging mean din siya sa akin nung una. Kasi naiintindihan ko naman, inilagay ko yung posisyon ko sa posisyon niya. Naisip ko na stress lang siya. Lahat naman kami stress kasi yung trabaho namin is nakaka-stress talaga. Actually, ang nakaka-stress hindi yung trabaho, kundi yung mga katrabaho at yung mga minsan yung basta, mahabang proseso. Yun. Ay, nakaka-stress din yun. Kasi we're working on the people, yan, mga pasyente, ganyan. Kung mapatapat ka pa sa mga pasyente na mahirap intindihin. Basta maraming iba't ibang klase ng mga pasyente, pero kailangan ng pangunawa, 100% na pangunawa. So ito na nga, itong katrabaho ko, nung nakaraan na nasigawan niya ako, talagang sinigaw-sigawan niya ako, inintindi ko na lang. Hindi ako nagalit sa kanya. Kahit pa halos mangiyak-ngiyak ako sa sobrang inis ko din sa kanya. Yun nga, inaway niya ako, pinagalitan niya ako. Kasi nga daw ganyan-ganyan, ako daw ay ano. Kumbaga na-stress siya kasi hinahabol niya yung bonus. Siya kasi kasama sa bonus, ako naman kasi hindi kasama sa bonus nung time na yun. Sandali, may nadaan. Hintayin ko lang siya na dumaan. Hindi ko alam kung saan ang punta niya. Ah, sa sasakyan niya. Yun. So, ito na nga, inaabol niya yung kanyang bonus, kaya na-stress siya nung time na yun. Kasi meron kaming 250 na bonus. Hindi naman ako kasama dun sa bonus na yun. Ba't niya ako ni-stress, no?
Siya lang naman nakasama doon kasi hindi ako pasok, kasi hindi ako umabot sa quarter. Kasi nga, hinire ako is August, kumbaga, kaya hindi pumasok. So, ito na nga, na-stress siya nung time na yun kasi hindi ko namalayan na pati yung palang call light ko ay nasasagot na rin niya, na dapat ako nga naman ang sumasagot. So, inintindi ko na lang. Pero mas marami pa akong dahilan sa kanya kung ba't nainis ako sa kanya nung una. Yun. Pero hindi ko hinangad na matanggal siya. Pero natanggal pa rin yun nga. Dahil sa kawalan ng parang fair na tinanggal siya. Alam mo yung hindi man lang siya binigyan ng warning, hindi man lang kinausap yung mga employee kung sino yung mga nagreklamo. Ang inireklamo daw sa kanya ay dahil daw masama ang ugali niya, ganyan. Diyos ko, may mas marami pang masama ang ugali sa trabaho ko. Sobrang tindi pa nga sa kanya. Wala yung ugali niya doon sa mga naka-encounter ko. Diyos ko. Pero somehow siya yung natanggal. Tapos, isa pang reklamo is dahil daw sa hindi daw inaayos yung trabaho, iniiwan daw yung mga pasyente na hindi daw malinis. Kasi may mga pasyente talaga na kailangang linisan eh. Kasi hindi na nila kayang maglinis sa mga sarili nila. So, yun daw yung dahilan, iniiwan daw na hindi linis. Samantalang saksi kami na mga katrabaho niya na magaling siyang magtrabaho, na pulido talaga siyang magtrabaho at gusto niya malinis yung trabaho niya, maayos yung trabaho niya, make sure talaga niya na nasasagot niya yung mga call light at talagang pinapalitan niya yung mga pasyente niya ng mga diaper. Talagang hinugasan niya yan, nilinisan niya yan. Kaya hindi kami naniniwala na yun ang dahilan. Pero somehow yun nga daw ang isa sa mga dahilan. And then ang napakasakit pa is 20 years, 'di ba? Bigla na lang isang araw is tinext daw siya ng HR na pumunta ka dito sa HR, hindi na kita ilalagay sa schedule kasi tanggal ka na sa trabaho. Grabe, tanggal ka na agad. Wala man lamang warning, wala man lang, hey, i-reconcile ko, ipag-reconcile ko yung mga employee, 'di ba? Under dun sa management, dun sa manager, kausapin ng manager yung kanyang mga employees at pagharap-harapin, ay counsel sila, pag-usap-usapin sila, tanungin ang mga problema, and then magawa rin ng investigasyon sa trabaho. Hindi basta ka na lang magpa-fire ng walang mabigat na dahilan. Kailangan is magkaroon ng mabigat na dahilan bago mo i-fire yung tao. Huwag kayong basta mag-fire na lamang kasi 20 years, grabe. Paano yung kanyang benefits nun? I don't know how that works ha, kung yung benefits mo is makukuha mo pa rin ng, well, siguro kasi binayaran mo yun eh, di ba? Hinuhulugan yun buwan-buwan. Hindi lang buwan-buwan. Kada sahod yun, hinuhulugan yung kanyang pensyon. Kaya talagang makukuha niya siguro yung pensyon niya. Siyempre, kanya yun eh. Anyways, yun nga.
Ang sakit noon na basta ka nalang tatanggalin na without doing yung bang investigation man lamang. Kasi ako, nagtrabaho na ako sa iba't ibang mga trabaho noon. Bago ka ma-fire is, meron silang ginagawa na mag-imbestiga muna sa trabaho. Tatanungin yung mga katrabaho, tatanungin kung anong mga dahilan, and tatanungin kung ano siya bilang employee, kung ginagawa ba niya yun ang trabaho niya ng tama. And then, kung may problema sa mga katrabaho, mini-make sure nila na pag-usapin or i-reconcile or mag-counseling yung mga katrabaho, magkatrabaho na ano yun, yung may tunggalian, yung kumbaga may alitan sa sarili, sa isa't isa, may problema sa isa't isa, yan, ganyan. Pinaghaharap-harap nila at pinagkakasundo kung may problema. Yun ang ginagawa sa ibang mga naging trabaho ko noon. May tao na naman, Diyos ko, hindi talaga ako makapag-vlog nito. Mukhang dito ang punta niya ngayon. Yun. Sandali lang, titigil muna ako. Ayan, umalis na yung tao. Pwede na ako makapag-continue ng aking vlogging. So, ito na nga. So, pinaghaharap-harap nila yung mga employee at tinatanong kung anong dahilan, kung bakit, anong problema nila sa trabaho, bakit hindi sila magkasundo, ano ang pwedeng maging solusyon upang magkasundo sila sa trabaho, mga ganon. Pero nangyari talaga, without warning talaga, as in. Yung i-text ka na lamang bigla na, "Okay, pumunta ka ngayon dito sa HR, hindi na kita ilalagay sa schedule kasi tanggal ka na." Wow, ang sakit nun ha. So, buti na lamang at ito pa lang yung katrabaho namin nga na natanggal ay meron pa siyang isang trabaho. Nagtatrabaho siya sa nursing home. Dalawa pala ang trabaho niya. Grabe, paano niya nakakaya yun? No wonder kung bakit stress na stress siya. Napapasok sa trabaho. Biruin mo 12 hours yung trabaho namin dito sa ospital. Tapos may isa pa siyang trabaho sa nursing home. Hindi ko alam kung ilang oras siya nagtatrabaho doon sa nursing home. Grabe, paano mo nakakaya yun at your age? Kailangan ba talaga niya ng pera? Siguro, kailangan, kailangan niya. Parang pagkakaintindi ko eh, sa kanya din nakatira yung apo niya. May isa pa siyang apo, tas yung isa niyang anak nakatira din. Parang siya yung nagpapaaral dun sa isa niyang apo. But I mean, I don't understand why, but I don't know, somehow maybe she's not, well, alam ko na hindi naman siya Pilipino, hindi rin siya American, kaya parang, ewan ko, parang Mexican siya, parang ganun. Siguro ganun sa kanila yung kultura nila. Anyways, yun nga, wala na siya sa trabaho. Nandun na siya sa nursing home na nag full time na siya dun sa nursing home. Yun, sabi ng mga katrabaho ko, pwede daw siyang mag-file ng lawsuit. Pwede niya i-demanda yung trabaho namin sa pagtatanggal sa kanya without ano. Pero ewan ko ha, hindi ko alam kung paano yun. Yun lang ang nasabi nila, nagkwentuhan namin na sila ay disappointed. So, yun lang, bye.